Balot? Lami ang balot? Biyakuan na be.
No.
Eh, kukok man na imong gikaon. Labay. Eh. De, de, oh, de, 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 de lang. Kaon ni kag balot day? Ha? Ayo.
Ayaw kay mabaho si Bella. Kaon na.
Biyakuan lang na be. Go, dugay ayo eh. Ano may sa balot ay. Balot girl.
Bukog girl.
Bukog na girl. Bukog na sa kuan girl.
<laughs> Nay bomber sa likod oh.
Biyakuan lang na be. Sige be. Alam may ana eh. Balot.
No na Bel, kay nagkaon siya Bel.
Kuan na be.
Da.
Bawal balot ay. Maho na ko balot be. Nam nam.
Mm, yummy.
Kuan na ng balot.
Napapa man na oy. Pinoy man imuha. Kaon di kag kuan di ay na episo.
Ano?
Yummy? Wow, very good oy.
Kaon na piso.
Oh, unsa man na? Kukok? Ay.
<laughs>
Puro magiluod ni mo dayo eh.
Mm, yummy.
Be, be, ano ba?
Isa-isa man.
Genggeng. Uy, nahulog ang <laughs> nahulog ang kukok.
Bagag ka!
Ah, lupad pang kuko ko kay ginahinayan nimo.
Kare ka gikan niya.
Luwa ang bukog ha. Ikaw na.
Ah, three joints.
Mm, sige na, sige na, sige na.
No.
Salamat.
Three joints, be, three joints.
Utdan na na.
Banto yun na ay. Dili na gid magpalit og Pinoy ani. Balot gid tanan.
Mm, ang ilong lang sa John.